Uh, good morning mga idol. So ngayong araw na to mga idol ay pakita ko naman sa inyo yung, uh, yung mga ginagawa ko na dito sa aking halamanan. So dahil bagong ulan, magtatanim tayo ng uh, buto nitong mga halamang gulay tulad ng uh, patani, uh, sitaw, sigarilyas, uh, at saka kadyos kung alam niyo yun. So mga idol, puntahan natin. So yung mga idol, yung alaga nating uh, baboy, gagawin natin yung uh, inahin mga idol. So yung nakita niyo namang isang baboy ay hindi po sa akin yon. So ito yung uh, alaga nating baboy damo. So apat yan. May giring malitsyon kapag ka may okasyon mga idol. So ito mga idol, yung ating uh, dating masukal na tinatabsan. So dito na tayo. Uh, pwede na nating itanim itong mga uh, mga buto na itong mga sitaw. So kung makikita nyo mga idol, yung naka-plastic na yan, yung, uh, yan yung tataniman natin ng uh, sili, siling panigang at siling pula. Ayan, naka-prepare na siya mga idol. So yung nakikita nyo sa vlog ko na tinatabsan, inaaraduhan. So ito na ngayon. Ito na yung kinalabasan. So ang kulang na lang dito, bubutasan yung plastic. Ayan. So medyo may kalawakan din yan mga idol. So estimate natin mga six thousand, six thousand na puno ang may tanim dyan. Ayan mga idol, balik tayo dito sa ating uh, tataniman ng uh, sitaw, patani. So katulong natin yung ating anak na si Samuel.
So dahil uh, wala tayong mga idol arado, kaya patik na lang ang uh, ginawa namin dyan. So hindi naman yan kalawakan, hindi naman eh, kunti lang kaya kaya yan. So yan, ito yung uh, buto ng patani. So yan, lagyan natin ng apat. Kaya po apat, minsan po may mga binhi na hindi sumisibol. <clears throat> So kung meron dyang hindi sumibol, siguro naman eh meron ding matitirang uh, sisibol dyan. <clears throat> So kung makikita nyo mga idol, tuyo pa yung mga damo. Pero ito ay ilang araw lang, yung mga damong yan magiging sariwa na agad dahil pumatak na ang ulan. So tuloy-tuloy lang pagtatanim ng patani. So dahil bakasyon, linggo, ayan, wala tayong pasok mga idol. So wala rin pasok itong aking anak. Ayan. So mga idol, na lagyan na natin yung mga dapat lagyan ng patani. So yan ay hindi gaanong malimit, kaya kung makikita nyo halos isang dipat kalahati ang pagitan. So yan, pakita ko naman sa inyo may, mga idol yung binhi, binhing uh, sigarilyas, yun yung malalaking bilog-bilog.
So ito naman mga idol yung uh, pantanim natin na sitaw. So yan, ang variety po niyan ay mariposa. So ito ay one half kilo. So kung hindi nyo maitanong, ang presyo niyan ay halos nasa seven hundred mahigit. So medyo mahal po ang uh, buto ng sitaw. So mga idol, nung matapos tayo magtanim ng patani, ayan, ito naman sitaw. So medyo malimit to. Ayan. Lagyan natin ng tatlo hanggang uh, dalawang buto bawat butas. Ayan mga idol. So isang diretso yan mga idol. Ayan. Kung makikita nyo, may tansi para tuwid. Nilagyan natin ng uh, pantuwid. Para pag naglagay ng mga railings, ayan, para maayos. So ayan, halos natapos na natin mga idol yung uh, pagtatanim ng uh, sitaw patani. Ayan.
So tayo naman mga idol, yung uh, tatanim natin na siling uh, panigang at uh, pula. Ayan mga idol, tayo ay nagpupunla na. Ito yung mga panahon mga idol na may bagyo. Ayan, aghon. So habang umuulan, tayo po ay nagpunla para ayan, meron tayong magawa kahit umuulan. So bali mga idol, fifty-four tray. Ayan ang ating uh, tataniman niyan. So fifty-four. Bali ang isa pong tray ay may one hundred twenty-eight na butas. So ganyan lang mga idol ang pagpupunla ng uh, sili. Ayan. So bumili tayo ng lupa, vermicast. Ayan. May nabibili po dyan sa mga agriculture supply. So ito na mga sili natin to. Ang variety nito ay F one. Ayan. F one Django two. Ayan. So ganyan lang mga idol. Tuloy-tuloy lang. So kailangan huwag mong uh, lalaliman ang uh, pagtatanim kasi mahirapan siyang tumubo mga idol. So ito yung piniper natin na lalagyan ng mga punla. So kailangan, ayan, may maayos. Ayan. Ayan mga idol, bisitahin natin. Ayan, uh, yan po ay one week na. Mula pagkatanim mga idol, iyan ang itsura. So tubo na rin yung mga damo, sariwa na rin. Ayan po yung uh, patani na naitanim natin.
So dahil nga mga idol tayo ay may trabaho sa D L T B, kaya hindi natin maasikaso mabuti yung ating mga tanim. Ito, ito naman mga idol, ito yung uh, one month na mula nung itanim natin mga idol. So ito na yung kinalabasan. So matataas na ang uh, patani, ang sitaw. So thirty days mga idol. Ayan yung patani natin, ayan yung sitaw. So mga idol, ito yung pinagkakaabalahan natin habang wala tayong pasok sa D L T B. Rest day, ayan, at pagkakalabas at bago pumasok sa trabaho mga idol. Para pagdating ng araw mga idol, meron tayong uh, sariling gulay, hindi na tayo bibili. Ha, mga idol, ito naman yung uh, naipunla nating uh, sili kung gaano nakalago mga idol. So pwede na natin itong uh, i-transplant. O, ilipat sa taniman. Kaya lang mga idol, wala pa tayong time. So maghahanap pa tayo ng uh, tamang oras. So hanggang dito lang mga idol yung ating uh, short vlog. Okay, susunod na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Okay.